So what's up guys? Ayan guys, ngayon may share ako sa inyo. Ayan. Ito. So itong nangyari sa piston guys. Ayan o. Ang motor na to ay Yamaha YTX 125. Ayan guys. Yung nangyari dito is naputol yung valve ng exhaust manifold. So ito guys. So may time na matigas siyang i-kick doon kabila kasi ito pala guys, oh. Pumapasok doon sa loob. Ayan. Papasok yan dyan sa loob. Tapos yan yung mga daan niya guys, oh. Ayan, oh. Yan. Yan. Siyang bumabara dyan sa loob guys. Ayan, sobrang lalim ng mga you know, sobrang lalim na ng mga, siguro magpapalit naman tayo ng block guys. Ayan. Tapos ito, kaya pala na ano, na walang langis dito. Yan, walang langis dito guys. Tingnan niyo, napakatuyo. Walang pumapasok na langis dito kasi dito siya dumadaan. Ang langis dito. Diyan. Dito siya pumapasok guys. Yan. Tapos dito. Kaya pala pagbukas ko kanina guys, bakit walang langis dito? Napatuyo. Tapos dito, tingnan mo guys, oh. Yung tuyong tuyo yan. Walang langis kasi dito siya dumadaan. Hanggang dito lang siya guys, oh, yung langis. Yan. Yan din nun nangyayari dito guys, oh. So ito kailangan nating i-grind. Ayan, oh. Ayan guys, kung makaya pa ito guys, oh. Ayan, oh. Kung makaya pa i-grind yan guys. Oh, ayan, oh, naputol, oh. Yung valve na putol. Yan yung kain ng ano. Tama ng ito. Grabe, oh. Ito nabili ko guys is 10,000. Ayan. 10,000 na repo ng bangko. Ayan. Sobrang dami niyang ayusin guys. Ayan oh, tuyong-tuyo itong sa taas na bagay guys, oh. Tuyong-tuyo yan. Dami nang gagastusin dito guys, oh. Papalit siguro tayo ng block or paparebore. Yan ang ano natin guys. Palit or parebore. Tapos ito, yung problema guys, oh, baka magsingaw. Kasi may tama, tinamaan din ng mga ano guys, ng Ito. Kasi dito yan. Kick mo guys, ganyan ganyan siya. Ito pala yung maingay kanina guys, pag kick. Yan. Minsan ito siya pumipigil dito. Pumapasok doon sa loob. Yan. Yan, pumapasok siya doon sa loob kaya marami ng mga you know. Oh. Yan. Hindi nakita kagad ito guys. So repo kasi ito pagbili guys, 10,000. Yan. So yun lang guys.